Kumpiyansa naman ng Philippine National Police o PNP na maaabot nito ang target na gawing drug-free ang lalawigan ng Bataan pagsapit ng buwan ng Oktubre. Samantala, nagpaliwanag naman kay PNP Chief Ronald Bato Dela Rosa ang dalawang dating pulis Antipolo na binanggit sa testimonya ng isa sa mga witness sa pagdinig ng Senado sa issue ng extrajudicial killings. Ito ang balita ni Sherwin Culubong.
Sa Rizal, humarap kay Police Director General Ronald Bato Dela Rosa ang mga pulis sa Antipolo na itinuturong sangkot umano sa iligal na droga. Kahapon humarap sa Senado ang 23 anyos na si Mary Rose Aquino kung saan isinangkot nito ang mga pulis na nagngangalang Rabe at Hong na nagdadala umano ng iligal na droga sa kanilang bahay at posibleng sangkot sa pagpatay sa kanyang ama na si Rodelio Campos at ina na si Rosalie Campos noong Hunyo. Ibinigay nina PO1 Reynald Rabe at isang PO1 Dennis Bautista Malabanan ang kanilang panig tungkol sa aligasyon laban sa kanila.
Lalong kumukulo yung aking dugo. Galing ako sa isang pulis na namatay, nagbuwis ng buhay, napakagaling na pulis, napaka-dedicated na pulis, namatay. Ngayon, aakyat ako dito sa isang kabilang building, makaharap ko naman yung dalawang pulis na binanggit kanina sa Senate hearing na involved sa drug trade.
Ayon kay Bato, matagal na ring inalis sa Antipolo ang mga sinasangkot na pulis.
July 1 pa lang daw, tinanggal na sila doon sa Antipolo. Antipolo Police Station, nilagay na dito sa province. So siguro may mga reports na gano'n na mga intelligence reports about their activities, kaya sila tinanggal.
Maliban kay Rabe at Malabanan, humarap din kay Bato sina PO1 Eli Tabon Barcelo Jr., PO2 Alan Langido Barangan at PO1 Joseph Ivan Guevara Gamad. Sa Panay, 18 Taiwanese at 7 Chinese national ang hinuli ng mga otoridad sa isinagawang buy-bust operation sa isang bilya sa Sitio Bulabog, Barangay Balabag sa isla ng Boracay. Sa isinagawang operasyon, natagpuan ng mga otoridad ang mga kagamitan para sa isang cybercrime den. Maraming droga rin tulad ng cocaine, ecstasy, injectable drugs at iba pa ang narecover sa lugar. Agad na ipinadala ang mga ito sa Regional Crime Laboratory para sa eksaminasyon. Nagpapatuloy hanggang ngayon ang investigasyon ng mga pulis at mga miyembro ng Bureau of Immigration sa mga dokumento ng mga naarestong foreign nationals upang ma-verify kung legal ang kanilang naging pagpasok sa Boracay. Sa Batangas, muling ipinarada ni Tanauan City Mayor Tony Halili ang mga nahuling gumagamit ng iligal na droga sa kanilang lungsod. Ito'y sa kabila ng pagbatikos ng Commission on Human Rights sa umano'y hindi makatarungang pagdidisiplina ng alkalde.
Yung parada, yung walk of shame na sinatawag, ayan, abot na abot natin yan. Ito, sabi ko nga eh, may duty ako na ipaalam sa mga kababayan ko kung sino yung mga dapat na iwasan, no? Pagkatungkol sa drugs at anumang crime.
Aminado naman ang ilan sa mga nahuli na kahit sumuko na sa tokhang ay tuloy pa rin ang paggamit nila ng ipinagbabawal na gamot.
Tanggap na rin ho namin talaga. Wala na rin ho kami magagawa at kami po talaga ginagamit.
At sa Bataan, puspusan na ang ginagawang operasyon ng Philippine National Police Region 3 para tuluyan ang matigil ang operasyon ng illegal na droga sa Bataan. Ayon kay Provincial Director Police Senior Superintendent Benjamin Silo, target nilang makamit at tawaging drug-free ang lalawigan pagtungtong ng Oktubre.
We already cleared 24% of drug affectation. So from 88%, the province of Bataan now has only 65% drug affectation. And for this month of August, we're going to clear another 25%. So hopefully, we can be able to clear the Bataan province from drug affectation on or before October 1 of this year.
Ayon pa kay Director Silo, mas lalo nilang maaabot ang target kung kabilang sa tutulong sa kanila ang mga mamamayan.
Kulang po ang tao namin, kulang po ang resources namin, at mas matutugunan po ang pagsugpo sa pinagbabawal na gamot kung katulong po natin yung iba't ibang sangay ng ating community. Kaya po napakahalaga po ng Municipal Anti-Illegal Drugs Convenor.
Sherwin Culubong, UNTV News and Rescue, Philippines.